Guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October 17, Thursday. So kanina nag-vlog din ako na i-share ko na, na i-post ko na. Sana mapanood nyo guys yung aking stress <laughs> sa paniningil ng utang. So ngayon naman guys ay mag-share naman ako ng mga item ko dito sa tindahan na tinaasan ko. Nag-increase ako ng price. Ayun. So start tayo guys sa mga, ito guys, sa Pansit Canton guys. Actually, yung Pansit Canton naman guys, ang cost nito 14. Benta ko nito ay 16 lang. So, may dos lang ako. So, ngayon guys, since may mga nagsasabi, mga customer ko, na pag, lalo na pag ano guys, sa umaga, sarado pa ako. Kasi minsan guys, ang bukas ko talaga 7, minsan 8 na, late na talaga. So, syempre, nag-aalmusal sila, bumibili sila sa ibang tindahan, yung mga suki ko ba. So, pag bumibili sila guys, itong Pansit Canton na maliit, 20 pesos na doon sa kabila. So, di ba? Napakamahal. Laki ng tubo. Pero yung sa akin guys, nagdagdag lang ako ng piso. Ginawa ko lang siyang 17 pesos. Lahat ng flavor. Yung maanghang, yung kalamansi, yung chili mansi, yung sweet chili mansi, kalamansi, yon. Tsaka yung original. Lahat guys, 17 pesos. At tsaka yung ano guys, dapat pala dito, di ko nalagay. Yung aking, yan. Yan. So, ito din guys, same din sila guys. Yung Nissin Ramen ko, tinaasan ko na din siya. 16 to dati guys, kasi ang cost nito ay nasa 16 point something. Parang mag-almost 14 na din siya, pero ginawa ko siyang 17. So, Pansit Canton na maliit, at saka mga Nissin Ramen ko guys ay 17 pesos na. O, ganun din to guys. Price nito sa ibang tindahan, medyo mataas talaga sila. Yan. Kaya 17. So, next natin guys, itong Energen. Ang Energen ko guys ay 10 pesos lang talaga. Yung vanilla at saka itong chocolate, 10 pesos lang. Pero tinaasan ko na siya, ginawa ko na siyang 11 pesos. At saka yung ating Milo, 11 pesos na din siya guys. Bumili kasi tayo ng ganito guys, sobrang dami, parang ilang piraso yun eh. Tapos konti lang yung kita natin pag 10 pesos. Kaya ginawa ko na siyang 11. Same nito guys, 11 pesos Energen Milo. Tapos, yung swak pack natin guys, sa iba, 17 pesos to guys, sa ibang tindahan. Kaya, dating benta ko nito ay 14 pesos, ginawa ko siyang 15 pesos. Nag-add din ako ng piso. Piso-piso lang yung dagdag natin guys. Ayun. Kasi minsan guys, alam nyo ba, malalaman mong mataas talaga sa ibang tindahan. Aside dun sa nagkukwento sila, minsan mismong customer na nagbumibili, yung exact amount, like itong sa ano. So, example guys, dito sa ano, Milo, ganyan. Ang pag nag-aano dito sa akin, na binibigay 12, ganun. Talagang mas mataas. Kaya iniisip ko, ay mataas talaga siguro sa ibang tindahan. Kaya minsan gusto ko lang siyang pumantay. Hindi man pumantay, baba lang tayo ng piso. Yon. Tapos dito naman guys sa Datu Puti, kasi ito tumaas din talaga to guys, ano? Mataas talaga to. Dati kasi ang nasa cost nito nasa 9 point something lang, kaya ang bentahan ko 12 lang, may 2 pesos lang ako mahigit. Pero since nagtaas siya guys, naging Parang 10.20. Ginawa ko siyang 13 pesos. Yan. Tapos sa betchin naman guys, na ano, 11 grams, yung maliit. Dati 4 pesos ang bintahan ko. Ginawa ko na siyang 5 piso. Yan. Tapos ito talaga guys yung ano, ito talaga yung viral. <laughs> Yung Magic Sarap. Talagang ang laki ng tinaas nito guys. Kasi ang bintahan natin dati, di ba, 5 piso lang. Ngayon ginawa ko ng 6. Kasi pag binenta mo siya ng 5 pesos guys, dun sa buong pack nito, buong naka tawag doon, basta naka gano'n, naka-pack. Pag binenta mo siyang 5, ang kita mo lang 2 lang. So, di talaga pwedeng 5 pesos. 6 na talaga siya. Yan. Tapos ito naman guys, yung Knorr Sinigang Mix. Yung original tsaka yung gabi maliit. Ayan. Dati siya guys na, ang cost niya guys, ang bentahan ko nito 8 lang dati, pero ngayon ginawa ko na siyang 9 pesos. Ang cost niya ngayon guys, nasa 7.20. So kung 9 pesos, meron tayong 1 peso and 80 cents na kita sa isang peraso. 80 YY naman to eh, di ba? Mga 6 na peraso. Kasi pag 8 lang, 80 cents lang, may langaw. 80 cents lang, di ba? So, luging-lugi tayo. Tapos, dito naman guys, sa Lucky Me Chicken at saka sa beef, naubos lang yung aking chicken guys, ano. So, beef na lang ang meron. So, dati benta ko nito 11 pesos lang. Ngayon, ginawa ko na siyang 12 pesos. Ganito din guys, ito din. Pag may bumibili sa akin, exact amount, 12 talaga binibigay. Sabi ko, 11 lang yung sa akin. Pero nung nag-grocery nga ako last week, ginawa ko na siyang 12 pesos. Yan. Tapos, ito naman ganito guys, di ko lang alam kung meron sa inyong, sa lugar nyo to, Brilliant. Siguro meron naman talaga, no? Actually, ito yung, tawag dito, yung pino, merong buo, meron ding crack. Ay, wala pala akong crack. Basta may crack din. Ang cost nito, ang bintahan ko dati nito guys, nasa 20 pesos lang. Ngayon, grabe ang tinaas. Nasa 20, ano na siya, 24. Kaya nagdagdag ako ng 3. Ginawa ko siyang 27 pesos ang kada isa. Yan. Tapos, ano pa ba? So, siguro meron pa akong mga item na di ko lang napansin, ano, na tumaas talaga. Tapos ito guys, yung surf powder. Dating bintahan ko 8 pesos, ginawa ko na siyang 9 pesos. Kasi pag isa sa isang TYY guys, minsan may free naman siya eh. Kaya dati talaga, benta ko talaga siya, 8 lang. Tapos ngayon na minsan nawawala yung free, ito may free eh. Minsan walang free, maliit lang yung kita mo siya. Maliit lang yung kita mo, parang nasa almost 8 pesos lang sa isang TYY. Kaya ang ginawa ko na siyang 9. So, mabenta naman siya guys. Yung mga bumibili sa akin ng ganito dati, dito pa rin bumibili kahit tinaasan ko na siya ng piso. Ayan. So, talagang sa ibang tindahan, may nagsasabi naman sa akin talaga. May mga customer ako like doon sa Katol. Isang box ng Katol, ang bentahan sa kabila is 30. Bentahan sa akin is 25 lang. O, di ba? Laki ng diferensya. Kaya nung ano, grabe naman, taas naman ang benta ni ganito. <laughs> Ganyan. Kaya, minsan kasi, pag sarado pa ako guys, ayun talaga.
Yung lalo sa umaga. Talagang sa iba talaga sila bumibili. Pero pag alam naman nila na bukas, kaya lang nasasanay na din si customer kasi minsan talaga 7 na talaga bukas ko. Minsan 7, 8, ganun. Pag lalo na pag Sabado at Linggo, 8, 7, mga ganun, 8 na guys. Kasi sarap na matulog. Kasi pag, <laughs> di ba, pag nandyan yung Diyosawa natin ay puyat-puyat tayo sa cellphone, ayan, chika-chika. So, ganon. <laughs> Ayan, ito din guys, yung cream silk ko. Lahat ng cream silk ko, dati bentahan ko 8. Ngayon, ginawa ko na din siyang 9 pesos. Kasi sa ibang tindahan nga, medyo mataas sila. Mga siguro nasa 10 na sa kanila to. Kaya akin ay 9 pesos. Mababa lang tayo. Yan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.